Nga guys, ngayon ay nandito tayo at nagpi-finishing na tayo nitong ating ginagawa, guys. Ayan. So, yan. Yan guys. Lapit na tayong ano. Ayan, binalagyan ko na uli ng design. Kasi binago ko yung design ngayon. Kailangan tapusin ko yan. Ayan. Mas mahaba ngayon, guys. Yan ang precast na isasalpak na lang kung bakod o ano, design sa mga ano ng bahay. Yan. Pero karamihan yan na magagawa ay bakod kasi mas maganda sa bakod yan. So hindi na wala ng palitada. Pag kinatong yan, talagang may gagawin man, mga retouch-retouch na lang. So yun guys, kasi precast nga, may design na siya. Hindi siya mahirapan maglagay ng kung anong design. Kasi pag ginawa to ng mano-mano, ay hindi kaya ng isang mason yan sa isang araw. So magkano yung mason? Lagyan na natin pinakamababa na mason ay 650 o 700. So gagawin niya yan ng 3 araw. Magkano yun? Di ba? So kung ako ang maggagawa, dahil ako may-ari ng precast, ay madali yung bakod. Di ba? So yun guys, tip ko, pwede natin i-apply to lalong-lalo na sa mga engineer at alam nila ang proseso niyan dahil engineer sila. So ako ay ordinaryong tao lamang na nakikipag subcontract sa mga big time engineer. Kaya yun guys, gumawa tayo ng panibagong trabaho na sigurado ko kiklik to kasi paiba-iba ang ano ng construction ng panahon, di ba? So, dati yung mga bahay noon is puno ng mga moldura. Ngayon puro kwadrado na lang. So yung bakod naman ngayon, kasi ang pinaka-importante sa bahay ay yung bakod. Dahil uunahin mo na ang bakod bago ang bahay, di ba? Yung iba. So, less naman kung huli naman yung bakod ay magpiprepare ka muna nito kasi bawat isang araw ay makakagawa ka lang ng isang piraso nito. Kasi bubuhusan natin yung molde. Imumulde natin yan guys. Kaya pinipinis ko na siya para ma-prepare na for the molde. So yun guys. Kasi paiba-iba yung instruction ngayon ng mga construction. Hindi na katulad no na mano-mano lang talaga. So mas maganda kung precast na may design na. So konti na lang ang magiging problema. Retouch na lang kung may bakuman. So yun na lang. So kung precast kasi, matibay yan kasi bubuhusan nyo sa gitna eh. Lalagyan ng bakal yun sa gitna, may anong 3 o 2. Matibay na yun kasi pupunin mo ng bakal yun. So yun guys, maraming maraming salamat at nakapatong yan sa hollow blocks guys. At hindi yan basta-bastang matitibag. Lalong-lalo na kung ang gagawa ay matibay. So yun guys, maraming maraming salamat at kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa aking mga video para marami tayong matutunan. So gumawa ka ng ganyan guys, so abot na ako ng Isa't kalahating supot na simento na. Isang piraso pa lang. So ang bakal niyan is DGs. Hindi pwede rito yung maliit na bakal. So puro DGs yan. So ang pagitan niyan ay 4. 4. So 60 yan, apat na pa ganun. So yung ganyan kahit na 20-20 na yung reson, yung internal ay DGs. So pwede na yung D8 ng vertical. So yun guys, maraming maraming salamat at sana'y magustuhan nyo ang video nito at huwag natin kalimutan mag-subscribe para hindi naman para lagi tayong updated sa ating mga video ina-upload at saka para buong makatulong na tayo guys. Yun ang minimithi natin. Mapamonetize na tayo guys. Malapit na. So thank you so much. Bye bye. Yan sila rin pangit. Love you all guys.